Nang makita ka, aking sinta, nasabi ko sa sarili, ikaw na nga. Ngunit nalaman ko na ang iyong puso ay mayroon na pala nagmamay-ari nito. Masyado akong nasaktan, lungkot ang nararamdaman. Paano na ako? Paano ng pag-ibig ko? Baby, I love you. Mahal kita. Baby, I love you. Walang iba. Magpakailanman sana'y malaman mo.
Sabi ka.
Baby, I love you. Umaasa pa rin hanggang ngayon na balang araw ako'y iyo ring mapansin.
Bye-bye.
Sana'y iyong damhin ang bulong ng damdamin sa aking munting awitin. Ako'y maghihintay sa habang buhay hanggang sa araw na ika'y muling malaya. Baby, I love you. Mahal kita. Baby, I love you. Walang iba. Magpakailanman sana'y malaman mo. Baby, I love you. Sana'y malaman mo. Baby, I love you. Sana'y malaman mo. Baby, I love you. Yung na. Tayo man ay magkakalayo, iiwan ko sa'yo itong puso at dadalhin sa aking pag-alis Ang tiwala, di ka magbago. Kalungkot ay titiisin ko. Maibigay lang magandang buhay sa'yo. At sana sa aking pagbalik, madatnan pang hinihintay mo ako. Promise me, ako lamang sa buhay mo. Kahit mag-iba ang ikot ng mundo. Promise me, tayo may magkakalayo. Iingatan mo ang pag-ibig ko. Kalungkot ay titiisin ko. Maibigay lang magandang bukas sa'yo. At sana sa aking pagbalik, madatnan pa sabik sa yakap ko. Promise me, ako lamang sa buhay mo. Kahit mag-iba ang ikot ng mundo. Promise me, tayo may magkakalayo. Iingatan mo ang pag-ibig ko. Promise me, ako lamang sa buhay mo. Kahit mag-iba ang ikot ng mundo. Promise me, tayo may magkakalayo. Iingatan mo ang pag-ibig ko. Iingatan mo ang pag-ibig ko. Katulog rin taon guys. Ah, tulog na siya guys, oh. Natulog na siya guys. So makapabor na taron guys. Kapabor katulog pod. Kay nangatulog naman ang mga bata.